Ah, parte daw nga papanan niya, oh.
Eh, pangkami man mikipangan.
Sige pangan.
<laughs>
Handa. Binyag.
Nakihanda kayo manan, ah.
Hindi may bakit ang may pagkita ang kababae.
Ah. Ah.
Tama, plastic na tama sa ako.
Ah, pasan?
Adi ba? Mariman pala pag
Ah, pandaman may kipanganan, no? Hmm.
Madaming manok siya.
Hmm.
Ah, kaya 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 soft drink.
Wow! Kaya pumila na. Doon na.
One, two, three.
Hindi, di na kami
Ado pa'y pila na eh.
Ay, ay, kaya ba mangan?
Oh, wow. Ano masito ka na?
Kaya ba na?
Rads, nabsog kam Rads.
Drinks na kami mo ni Brad.
Na?
Di kami
Hindi, na kugurda sa dito sa Pamangulagaw.
Nabsog. Una talaga, kawa yan na talaga safety shoes na.
Ah, ay, gurgurda ka raw.
<laughs> Guardia.
Chika ano?
Ay, nagana kan tubig ko na. Ang daming ilo ko na mga ardina eh.
Ah, outfit check. Mm, talaga security ka garte ah.
Talaga ah.
Mm.
Ay, ay.
Ray, nabsog ka man Ray.
Ano ka naman? Saan?
Sa mga nam.
Ay, wag.
<laughs> Ah.
Yes, ah, kailangan. Sige,
Pang.
Ay, namdama.
Eh,
Outfit check.
Outfit check.
Outfit check. Ayo, pwede nila. Doon.
Hmm. Ray.
Nag-video-video jacket na. <laughs> Kunwari video ba yan? Positive na nga dyan. Lalap lasa ka lang.
<laughs>
Sarang, sarang, sarang.
Uh. <laughs> Sumingsingin mo kaya mo na niya, Ray. Ah.
Diyan.
Yun, hanggang dyan.
Kakatid kita madapila na yung nakatatid
Doon, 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 doon.
Hindi likod.
oh, check the place.
Tayo, hanggang dyan, dyan. Ah, Ray.
Sana huwag gawing kanin.
Ray. Ray. Ray, salikaw di video na eh. <laughs>
Oh, hindi ka kasta. Sige, di na kayo kakas.
Hmm, salikante.
Mamaya daw doon tayo sa may birthday.
Hmm.
Kay Mama Belen.
Hmm, Di ko.
Sino, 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 nang isang
Mercedes.
Mercedes kay Sugsaw.
Madi madi tagakan na ron ko na
Hmm.
Masida makaya may budata.
Ate, <laughs> ang dami niyan, te, ah.
Yung birthday mo tapos nagkikain ka.
<laughs> Oh, ang dami niyang pagkain mo, ah.
<laughs> Bas, ang dami. Guys, bakit Inano nila sa size ko. Hey.
Pagkata mami na.
Hey, makikidan po.
Hmm. Tong, nagdedelpin tong.
Sapay.
Ray, basi-basi lang, ah.
Kalangan na eh, Jack may nakalala.
Hmm. Si basi lang, Ray. Kalyar, taga mo na ni. Hmm.
Yung check. Awan ni Berto ah, awan ni Berto.
Antora man.
Hmm.
Okay, five lang.
Hmm, kalway.
Ito na pagkan pag-asaw.
Hmm, ato mo na kita doon na.
Kanya ka ato yun, pagkan ko sa aso na.
<laughs> Eh, para.
Pao, kinakala na gini dawan na eh.
Kumain na, may balot pa si Paring Jerry ah.
Kana, kana tayo supok men.
<laughs> Hmm.
Kami hindi mo na kami napanibik tayo ang supok mo eh.
<laughs>
Kaya tata, pinaghanda mi na lepan.
Garbisan. Hmm? Ato na to doon.
Kano kayo karga ti kwandam, dara taon niya.
Damdama.
Kaya niya.
<laughs>
Hindi magtinda dati.
Wow, hindi naman sin...
Hindi magtinda ka. Eh, sa tiyag ka dyan ni Luka.
Hmm, Marcel. <laughs> Pang pang-uudi. <laughs> Ah, Marcela, ikaw yung nahuling kumain ah. <laughs> Pangdayo ng kainan, si Mercedes. Hey, Garbisan. Pangdayo. Bye-bye.
Araw, napangmalantan ya.
Una. <laughs>
Wala, para na lalong mag-vlog si Rodrigo.
Napangmalantan. <laughs> Naya dati, gudwata tao.
Tara bang.
Uy. Ha? Ang bala.
Bye-bye.
Bawang.
Bye-bye kayo mata. Doon kayo mata.
Bye-bye.
Bye-bye. <laughs>